Ilang OFW humihingi ng saklolo kay Senator Rafi Tulpo para marescue ang mga ito sa isang delikadong accommodation na kanilang tinutuluyan sa bansang Qatar. Kwento ng mga nagre-reklamong OFW, sinubukan din nilang tumawag sa OWA para makahingi ng tulong pero lumalabas na nagiging one-sided lamang ang OWA sa pagtugon sa kanilang problema. Dahil di umano, hindi naman lubos na naiintindihan ng mga ito kung ano ang kanilang pinaglalaban. Binataan nga rin ang mga nasabing OFW ng agency na humahawak sa kanila sa bansang Qatar na kahit magsumbong pa ito sa tulpo ay hindi natatakot ang nasabing agency. Ang problema ngang ito ng mga OFW ay humantong na nga rin sa isang PC kalan. Dahil sa pamilit nga sa mga ito na maglagi sila sa agency sa Qatar at ang nakakagulat pa rito kahit alam na ng agency na mayroon ng bad record ang isang employer na gustong kumuha sa kanila ng kadama ay madali pa rin nakakakuha ang mga ito. At kung gaano kahirap at kalupit ang sinabit nitong mga OFW, panuuri natin ang video na to. Si Rose, off air na naman ito na natulungan natin, 'di ba? Ibig sabihin po nung off air eh nung humingi ng tulong dito sa atin, napauwi natin. Rose, kailan ka bumalik? Nung ano po ako nag-flight, nung May 8 po ako nag-flight, uh, na, simula doon po, tapos nakarating ako dito May 9 po. May 9 na. Yes, okay. Po. Itong mga nandun sa accommodation ngayon, mga kasamahan mo ito? Yes po. Okay. So ito ngayon ang mga kasamahan nyo na nasa? Accommodation, accommodation. po. Monique, uh, kumusta naman kayo dyan? Ma'am, ito po ma'am, wow. na medyo nagkaka-initan na po ma'am kasi pilit po nila kaming pinapasok dito sa loob kasi naglock po kami ma'am. Ngayon ang nangyari po, tumawag po sila sa OWA po dito sa Qatar. Ang nangyari ma'am, one-sided po yung OWA. Okay, bakit daw? Kasi ma'am, kinukuha ko po, po yung phone, gusto namin kausap yan, sabi ko doon sa taga-agency po. Ang sabi po ng OWA ma'am, ayaw kaming kausap. Yun po ma'am ayaw kayong kausap ni Owa? Ayaw po kami kausap ni Owa, ma'am. Kasi one-sided po sila, ma'am. Hindi po nila alam kung ano yung, yung sa side namin, ma'am. Okay. Ang pinapalabas din po namin, ma'am, yung kasama din namin na. Yung, ano, ma'am, yung, yung isa, ma'am, na apat na araw na po. Okay. Ang sabi po nila, ma'am, wala daw po kaming karapatan na magtanong sa kanila. Kahit magpatulpo pa daw po kami, wala daw po silang takot. Sino itong kausap ninyo sa OWA? kasi dapat ma-report natin ito dito sa Manila. Ma'am, Bakang... pagkakarinig ko po kagabi, ma'am, ang kausap niya, yung Sarah daw po. Kasi Sige. po, nagka-argue na po kami dito nung nakaraan po. Gawa nga po ng gusto nila kami araw-araw sa agency magtatambay para po wala kaming magawa dun pag once na may dumating na employer kasi lugar po nila yon Ngayon po, ang nag-decide po kami nung nakaraan na hindi na po kami pupunta ng, ng agency kasi nga po, ang nangyayari nga po sa pilitan, kahit alam po nila sa sarili nila yung employer na yon is gumawa ng kagawaan sa ibang kadama, uh -huh. binibigay pa po nila ng ibang kadama. Kaya nga po, nag-decide kami mag-stay dito. At yun po yung time na na nagkasakita na po kami ng may-ari ng agency, ma'am. Pin pinilit po nila ako dito kunin kasi hindi po ako sumama talaga sa kanila. Pinagmatigasan ko po. Ayun po ang nangyari, ma'am. Gumawa sila ng issue about na rela relasyon. Then, kinuha po nila yung isa, ma'am, na hindi po namin alam na kung saan nagpunta, apat na araw na po siyang nawawala. It, ito Tapos si yung April yung Joy? Yes po ma'am. Okay. Uh, alam ba ito ng agency rin ninyo dito sa Maynila? Ma'am, actually po, yung cellphone po namin wala pong may alam. Patago po ito kasi kinukuha po nila lahat yung cellphone namin every time na pupunta po kami ng accommodation. Kahit po nandun kami sa agency, hindi po nila kami pinapahawak ng cellphone. Uh, magandang hapon po, uh, Sir Abner. Ay, ah, yes, mam, ma'am. ng hapon, ma'am. Sa inyo po ang uh, deployment nitong si April Joy and Daddy? Yes, po. Oo. Alam niyo po ba kung ano na ang whereabouts ngayon ni April Joy and Daddy? Kasi apat na araw na po siya na hindi nakakausap or hindi nakukontak? Ah, kasi, ma'am, sa accommodation, ma'am, kasi wala namang ano doon, walang internet sa accommodation. Okay. So, ano po yan, baka nabusan po si Nanlood or ano man. Pero wala po kasi internet sa accommodation kasi nasa accommodation na po yung si daddy. Okay. Wala po. pag po yan ng process ng uh, exit visa po. Exit visa. Okay. Sir, si April uh -huh. Joy lang ba ang nandoon na kliyente ninyo? Sa ngayon po, siya lang po yung ano namin po doon. Sila po, siya lang, lang po yung nag-complain uh, po dito. Okay. Na Sir, nandoon po, na nahingi po ng tulong po. Kailan niyo po huling nakausap si April Joy? Ang um, nakausap po yung aming welfare officer, ma'am Okay, kailan po 'yun? Eh e, tanong ko kung kailan hon din report oh, sa sir, akin nung no, ano nung no, na no, welfare officer. Okay, so? pwede po ba ninyong Mika yo mismo kasi paki-check lang po. We have online live po ngayon yung mga nasa accommodation. Iba po ang kanilang mga uh, placement agency. Pero hindi po nila kasama si April Joy at sila ang nag-aalala dahil apat na araw na lang hindi na ko Ma'am, iba-iba naman po kasi ng accommodation, iba-iba po ng FRA po siguro yung mga nagyaan. Ma'am, hindi lang ng FRA pare-pareha. Ah, uh, ito po, yung kanilang... So yung kanilang... FRA po niya, no, sama yung FRA ni Miss Ano. Okay. Monique, anong FRA niyo dyan? Accommodation yan ng anong FRA, ng recruitment agency? Anong pangalan? Golden Future po, ma'am. Golden Future. Yes, dito po sa lugar kung nasaan po sa April sana. Ang okay. mga gamit po na April ma'am nandito po lahat. Okay. Wala siyang dalang damit. Okay, narinig niyo po 'yon, Ab uh, Sir Abner? Mhm. Mm uh Oo. -oh. Sir, uh, Golden Future, 'yan po ang inyong uh, counterpart na foreign recruitment agency. Hindi ma'am. Hindi ma'am. Hindi, hindi po sa Power po. Ay okay. pa ay, namin. hindi po Golden Future ma'am. Okay. So, sa Maman Power po. Sir, gusto lang po namin masigurado na safe po si April Joy. Can you give us feedback kung nakausap po ba talaga si April Joy and is she in a good situation? Gusto po namin siya nang baliktad para maano po yung sa fi po natin. Tapos iyo ko po dun sa Insta ko na. Ah, Monique, ano ang sitwasyon ni April Joy kung Ma'am, kasi ganito po yan. Tinanong po namin kahapon yung taga dito sa agency. Tapos ang sabi nga po sa amin, wala daw po kaming karapatan tanungin sila at hindi din po nila obligasyon magbigay sa amin ng update about isa sa amin. Okay. Pero si April Joy, iba ang agency? Hindi ka, hindi same agency? Ma'am, ma ganito po kasi yan. Dalawa, dalawa po kasi ang agency nila na pwedeng takbuhan dito sa Qatar. Isa po sa sama, isa po dito sa Golden Future. Ngayon okay. ma'am, ang ano po kasi nila dito is... Simulat sa pool po ma'am, no, kinuha si April Joy sa employer niya po. Mm -hmm. Hanggang ngayon po, Golden Future po siya kasi pwede po kasi dalhin siya sa Sama or pwedeng dalhin dito. Pero ma'am nakausap ko kasi yung driver mismo nila na yung April Day po mm -hmm. daw na nandun po sa bahay ng amo ng Golden Future. Ah, okay. So ma'am, ang inaano mm -hmm. ko ma'am kasi yung mga ibang kasama namin dito, ang ginawa din sa kanila kinatulong sila doon na walang bayad. Mga nahirapan sila doon, ma'am. So ang pinaka-issue kasi natin dito, Shari, is ayaw natin na kung ililipat din lang naman ng employer ang uh, mga OFW natin, huwag doon sa mga employer na may record. Diba kasi yan ang, yan ang ano ninyo, 'di ba? Yan ang concern niyo, 'di ba? Rose ikaw, umalis ka sa employer mo or napauwi ka dito dahil binalik po kasi ako nung ano, ko, yung employer po kasi mm -hmm. po am um, nagtawag na po kasi ako kay sa kay ma Michelle po yung mm -hmm. sa Golden Future po na Palagi po, munti ka na po akong sampalin nung nanay po ng amo ko po. Ah, okay, tapos, so merong mga ganyan na mga... Opo, tapos palagi po inquente. siyang nagsisigaw-sigaw sa akin po. Kaya nagtawag na po ako sa kanya. Tapos yung main, ano po talaga, main reason po, kasi nagsuka po ako ng dugo. Tapos po, okay. yung mga buto-buto po, sumasakit po talaga, ma'am. Okay, Yun po. sige. Uh, huwag kang mag-alala, Monique, kasi ang OWA of office naman natin dito na sa Maynila, ang magfa-follow up nito to check Open, on... Ma'am, kasi po, nilak po, po yung pinto, ma'am, kasi pilit nga po nilang pinapasok. May isa po rin itong Kenya, ma'am, na gustong kunin nga po yung susi. Ngayon, nakausap ko nga po yung may-ari ng agency, sabi, hintayin daw po, kung hintayin po daw namin siyang pumunta rito at ma'am, yun na po. Uh, ano lang kayo ha, relax lang kayo dyan at saka lalong-lalo na, wag yung maging physical, okay? Kung kaya na ma-video. Nangyari sa amin, ma yun. Nangyari na po sa akin, nakaraan. Sinaktan kanila Yes, ma'am. Puro babae kami dito, ma'am. Pumasok yung si sir. Hinab hinablot po siya, ma'am. Dalawa kami dito, caregiver. Hinablot po siya, ma'am. Munti ka na. Atty. Nishe. Atty. Ina. Yes. Sa ating mga kababayan po. Uh, ito po, nakipag-ugnayan na po kami po sa uh, ating MWO. Uh, tinatawagan din namin yung Philippine Recruitment Agency. Unfortunately, yung mga Philippine Recruitment Agency po ay hindi sumasagot po. O nagre-ring lang. But okay. ito po, inintay na lang po namin yung feedback po ng ating uh, MWO. Okay. para po uh, makumusta po no at uh, ma-check po nila yung ang condition po nating na makababayan po doon mismo po sa, sa condition na nila okay. foreign recruitment agency and then uh, uh, as soon as possible po na magbigay ng feedback sa amin so po namin po na ang kanilang welfare po no will be protected at kung ang request po is repatriation then uh, we will ensure po na ipapasalitate po yan ng ating MWO and okay. then makikipag ugnayan po ako sa staff nyo and then sa ating ORW rin po mismo, no, if they have the number, yes. para po uh, yung kanila po, makampati naman po sila, yeah. naasikasuin po ito ng DMW at ng OWA po. Maraming maraming salamat, Attorney Sherlyn Malonzo, Director for Operations ng OWA. Yung sahod po, kasi namin ma'am, yung dalawa pong unang nakauwi na po, mm. maliban po sa akin, iskinat po yung sahod, tapos sa akin po kinat din po. Okay. Even po sa pagkain po namin, ma'am, ma uh -huh. ah, nag-ano po kami doon, yung... Hindi po maayos yung pagkain namin doon kasi po, ano lang po, makaroon na may asin, kanin po na may asin yung pinapak yung binibigay po ng boss doon sa amin, ma'am. Nako naman. Sinabihan na po yung pamangkin ko pa po si, ano, ma'am mm -hmm. ma Rachel na uh, sampalin daw po siya kasi gusto niya magtrabaho daw po yung pamangkin ko. Eh. Ayaw na na pamangkin ko kasi gusto niya na po umuwi. Okay. Sinabihan daw po, po siya na sampalin po siya. Okay. Kailan yung huling nakausap si April Joy? ano, matagal na po. Pero yung ano, ang mga mama niya na lang po ang kausap niya. Bali, kinausap lang po ako na May ako kayo na lang dito. O, po, kasi ako lang po yung malapit po dito sa kalookan lang po ako. Okay. Kaya, taga saan ako ba si yung... April Joy? Santiago po, ma'am. Ah, taga Isabela? Body... Yung mm -hmm. father niya po is uh, kapatid ko po. Okay. Sige. Uh, umaasa tayo na nasa mabuting kalagayan naman si April Joy, ano? At uh, gano'ng katagal na ba? Ilang taon na si April Joy doon? Three months. mag ah, ilang na po. Ah, bago pa lang? Opo. Oh, oh, First time niya ito? Yes, yes ma'am. First okay. time. Uh, Monique, itong mga kasama mo na nandyan ngayon, si Jacqueline, si Irene, si Russell, ano ito? First time ninyo na ma-deploy? Yes, ma'am. Yes, okay. attorney. First time po. Iba-iba iba ang mga amo ninyo. Yes po, yes ma'am. Ma ang mahirap, ma'am, ma sa kanya po, kasi direct po siya, ma'am. Kumbaga, iniipit po siya ng agency dito. A direct hire Kung na? Kung mga caregiver pong in-apply niya, pagdating po dito, ginawa siyang cleaner. Okay. Kadama po, patulong po. Okay. Sige, lahat yan, ano, kasi iba-iba yung mga sitwasyon nila. Kinuha na ng ating uh, staff, uh, Sharia, no? Apo. Yung mga detalye, uh, para yun din ang ma-report natin sa OWA at uh, <todic> ma na sila. Parang <todic> ibang klase rin ito, no? Kailangan i-rescue sa accommodation. Eh, accommodation na nga dapat ang uh, nagiging, uh, kumbaga, pahingahan, di ba? Accommodation. Ma'am, nagmamakaawa ma -ma po kami. Ma'am, pwede po ba naming isami sa si April? Pakuha po talaga. Kasi baka kilala ko po sila, ma'am. Magmaniwala po kayo. Pahirapan po nila yun doon. Okay. Maniwala kayo, ma'am. Okay. Manik, meron lang kasi talagang proseso. Ha? May proseso at kailangan nating sundin yun. Kasi kung hindi, mas mahirap. Kung po siya ng ano ma'am. At kung mapapatunayan naman na at uh, mabibigay na nga lahat ng mga detalye, ang ating OWA uh, na mismo, nakatutok na yung OWA natin dito sa Pilipinas. Ano? Diyan sa inyong foreign recruitment agency. Okay? Thank you, ma'am. Okay, po. Nag-isang buwan po yung anak ko. Okay. Hindi po siya binigyan ng sahod. Walang sahod. Pwerte mo pong shampoo. Wala silang pambili. Ilang... Nakadalawang employer na po siya. Ba't oh. po ganun? Eh two years po yung contract nila Tapos paiba-iba po Ano po yun? Tapos kaming na mga na pamilya po pa nila oh, oh. Naghihintay po kami ng pandala Pero padala. hindi naman Dan, ano Puro utang po yung ah, Monique, ano? umaalis ka dun sa employer pinupull, Basta pinu-pull out ka lang Hindi naman dahil sa may problema dun sa employer Wala ma'am, wala po, wala po Ah, so parang ang nangyayari Parang o oh, nandito ka ngayon Tatlong buwan Tapos oh may ibang oh, nangangailangan po. Ipapasa ka sa iba, ganun Kahit na wala kang reklamo Wala po ma'am I-update po namin kayo ma'am sa lagay po ng mga OFW po natin pero nandito na po kayo sa tanggapin ni Idol Raffy, siyempre po sa tulong po ng OWA, mapapauwi po natin. Okay po. Yun po 'yung ligtas po ng mga OFW po natin na. Uh, Basta uh, At ang magpapatunay po. niyan si Rose. Kaya oh, napa-uwi rin natin. Off-air pa nga yan, di ba? Mm -hmm. oh, okay. So, uh, alam nyo naman po yan. Um, at salamat po sa tiwala kay Sir Rafi na no, yung mga OFW po natin. Ang priority lang po namin, mapareskyo kayo dyan, maisaayos po yung lagay po ninyo dyan ngayon po, ma'am. Salamat okay. po, ma'am. Salamat. Sige po. Nakakasan ang loob niyo. Po. Uwi na po kayo. April, mm huwag -hmm. kang mag-alala. Mapapauwi na po kayo. Anak. Boy, ingat kayo dyan, boy. Ingat na kayo, ingat. Ingat, ingat boy. Makakauwi na kayo, boy. Salamat, boy. Salamat. Hindi ko kayo iiwan. Sabi ko sa inyo, di ba, nag-promise ako. ano ah, mo yan, naiyak ako. Nagpromise ako sa inyo na pag nakauwi ako, tutulungan ko kayo, di ba? Walang iwanan. ako tindis na dyan yung mga anak ko. Ingat kayo dyan, ha? Makakauwi na kayo. Monik, huwag ka rin pa dalos-dalos, ha? Alam ko matulungin ka, pero nandito na si Sir Turpo. Tutulungan tayo. Mag-asa natin sila. Salamat ko. Salamat po sa lahat ng tulong ato. Okay. Iwala lang kayo dyan. Rock, awit din kayo. Lakasan nyo lang ang loob nyo. Alam so, nyo naman po, na kung gaano kahalaga kay Senator Raff ang mga OFW, pero ma'am, gaya po nang nasabi, ma'am, ang pinaka-priority po natin yung ligtas sila, and uh, meron kasi tayong proseso pa na susundin. Siyempre, ma'am, pa yung mga documents nila, pero yung safety po nila ang uunahin po natin, ma'am. At paalala naman sa mga agency natin sa Pilipinas na nagpapadala ng mga OFW sa ibang bansa, sana ay lagi nating siguraduhin ang kaligtasan ng mga ito kapag pinapaalis natin sa Pilipinas. At sana, malinaw nyo rin na maipaintindi sa kanila ang lahat ng nilalaman ng kanilang mga kontrata at kung ano mga dapat nilang gawin kung sakaling mahirap sila sa ganitong sitwasyon. Hindi yung nagkakagulo na ang lahat at meron ng malaking problema sa ibang bansa ay wala pa rin kayong kaalam-alam sa mga nangyayari sa kanila. Hindi lamang tayo after makakolekta ng pera sa kanila ay papabayaan na lang natin ang mga ito. Lagi rin natin silang i-monitor para aware din tayo sa mga nangyayari sa mga OFW. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ko pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyo